So hello mga katropa, ngayong araw ay tuturuan ko kayo kung paano mag-format gamit itong Windows ten. So una, isaksak muna natin ito sa ating desktop or laptop. So laptop yung gamit natin ngayon. Saksak natin. Tapos ito ay ating i-restart. Ay ano, shutdown muna. Then, try natin i-open. Tapos, pindutin natin yung F seven and delete or F one and delete. Try natin. F seven and delete. At tapos, ito na ang yung lalabas. So, punta tayo dito sa boot. Dito tayo sa boot one. Enter. Tapos, select natin yung sinaksak natin kanina. Itong SanDisk na bootable. Enter. Tapos itong boot option two natin, select natin yung hard disk natin. Hard disk natin, ito yon. S S D two five six. two five six. Tapos mag, uh, seven X tayo. F four or F ten. F four yung nasa akin dito. Enter. Tapos, ito na ang lalabas. So, hintayin lang natin ito hanggang matapos. At then, ito na ang lalabas. Next lang tayo dito. Ano klaro? Next. Install now. So, starting is, setup is starting na tayo. Then, I accept the license term. Next. Ito yung pindutin natin. Ano ba yun? Custom install Windows only advice. Dito, maraming nag, uh, nagtatanong dito. Ito lahat, kung gusto natin i-clear lahat, delete natin to lahat. Delete. Tapos delete.
Delete. Ito yung hard disk natin. New tayo. Tapos kung gusto natin yung partition two, i-divide natin to. Divide, divide two. Pero sa akin, ayaw kong i-ano, partition one only. Ayaw kong i-divide. So, apply natin. Kung gusto mo mag, uh, partition two, dalawa yung backup, may, may backup kayo. Partition, i-divide mo lang yan ng two, tapos apply. Pero sa akin, ayaw kong i-divide. Apply lang kayo. Kunti lang kasi yung uh, storage ng hard disk ko, so ayaw ko nang i-partition. Apply. Okay. Then dito, dito tayo sa partition four. Para pumasok ang ating program, i-format natin tong partition four. Format. Tayo natin. Then, next. Dito tayo sa partition four talaga mag-next ha. At hintayin natin ito hanggang mag one hundred percent matapos. Hayaan lang natin mag ganito. Hayaan lang natin siya.
So, nakapasok na tayo. Dito tayo sa United States. Kung anong region mo. United States lang muna tayo. Next. Yung kwan keyboard natin. Yes. Skip. Dito, kung anong name ang gusto mong ilagay, lagay ko yung pangalan ko. Depende yan sa inyo kung anong pangalan ang ilalagay niyo sa laptop niyo or computer niyo. Next. Password. Kung gusto niyo lagyan ng password, lagyan niyo. Tapos ako ayaw kong lagyan. Next lang ako. Uh, ano tayo dito? Yes lang. Accept. Off natin yung iba. Maraming ads. Depende yan sa inyo kung i-on ba, i-on ba yan or i-off niyo. Pero sa akin, off ko ang iba. Accept. Hayaan lang natin. Dito, nakapasok na tayo. Tapos, pupunta tayo sa personalize para lalabas yung mga icon dito. Ilalabas natin yung mga icon desktop. Depende yan sa inyo kung anong gusto niyo ipalabas. Ito lang yung computer palalabas ko. Apply. Okay. Yan. Tapos, dito tayo sa This P C Properties para sa driver. Device Manager. Then, display adapter.
Right click, update driver. Yan. Yan lang mga katroops. Sana ay meron kayong natutunan kahit konti. Please subscribe and share my channel. Bye! Thank you so much.